Sa bargain.
Nasa bargainan po kami niyan ng Guinobatan. Pili na po kayo, pili na. At murang-mura lang. May ukay-ukay. So ayan. Namimili po ang aking asawa. Ayan po. Ayan, bag. Pili ng pili. Wala naman po mapili. Kaya po kami napadpad dito sa Guinobatan kasi po eh, nagpabunot po no, ng ngipin ng aking asawa.
Guinobatan area.
Kasi po, sasakit na, mahigit isang linggo na. So ayan, naglalakad na kami. Galing kami barginan.
Lakad-lakad. Dito kami sa Guinobatan area. Dito yung mga barkinan. Yan. Kasama ko si Telinda, Chicharon. Yan, malaking chicharon. Yan. Dito naman mga tinapay. Toasty. Dito lang po yan sa Guinobatan. Makikita nyo ang bargain. Yan. Butasan. Napadayo po kami dito, mga idol. Yan. Wala pa, wala pa, wala pa si Doktora. Yan. Nagkakanta po si Kuya. Ayan po. Ayan. Yung mga tsinilasan andito. Yung mga gustong bumili. Yan. One way po kasi dito, one way. Malayo po kasi yung aming motor. Doon pa po sa malapit sa barangay, sa munisipyo. Mga tsinelas.